Ano? Hmm. Hello guys, magandang hapon guys, magandang gabi. So ngayon guys, magtitest tayo ng C D I kung paano natin i-check at saan yung good guys. So yan yung check natin ngayon. So sundan nyo lang, ito yung mga sira or pasira. Ito yung mga goods na C D I. So ngayon pagkumparahin natin at paano natin i-check. So yan yung gagawin natin. So ito pala guys sa baba guys, ito negative at saka ground. Minsan magkapalit yan sila. Uh, ay negative tsaka positive. Minsan magkapalit yan sila, positive, negative. Yung pinakababa. Yan o, ito. Negative, positive. Sa iba naman, positive, negative. So ikumpara natin ngayon. So subu-, uh, tingnan nyo lang guys yung ano. Kung bakit uh, pasira na siya o sira na. So dito tayo sa goods. Ito goods to guys. So goods. Ang reading ng goods guys, ito goods. So kailangan pag ano, oh, so lagay natin dyan. So yan. So yan, zero zero. So dito tayo sa goods. Ito goods to. So titingnan natin yung reading sa goods. Yan yung goods. Dapat hindi siya magre-reading kung reverse. So yan. Walang reading guys ha. Pagka ni-reverse natin, magkakaroon ng reading yan. So reverse. Yan. Hmm. So yan, kikita ninyo, may reading na siya pagka ni-reverse mo. So fifteen seventy-seven ohms. So one point five seventy-seven ohms. Pagka binaliktad mo, ganyan, walang reading. Ayan. So goods to siya. Dito sa isa, pag ginanon mo, may reading. eighteen, nineteen, mataas ang reading. Pag binaliktad mo, binaliktad mo guys, may reading pa rin. So pag binaliktad mo, may reading, Ito siya gumagana pero pagka uminit, namamatay ang kuryente. So pasira na yan. Ito. Yan, may reading. Tapos pag ginanyan, may reading. So pasira na yan. Ito, yung uh, goods na nakakabit sa motor, tinanggal natin yan. May reading. Pag ginanon, wala. Ayan. Walang reading. Tapos ito isa, yung isa. Ito siya, mga pasira na to. Yan. Pag ganyan mo, may reading. Mataas resistance niya pagka ano, baliktad. Pag ginanon mo uli, may reading pa rin. So, pag ganyan, may reading fifteen eighty-one. Yung isa, fifteen eighty-three. Pag binaliktad, nineteen twenty-six, twenty-nine. Dito, fifteen. Pag ginanyan, nineteen. So ito guys, mga indication to na pasira. Kasi balik-baliktaran siya. Dito tayo. Ito, walang reading. Sa goods tayo, sa goods. Dito, pag ginanon, may reading. So, sa mga goods na C D I, pagka tinusok mo to ganyan, short mo, may reading siya. Sa kabila, wala. Wala siyang reading. Meaning, ang resistor diode niya nito guys ay goods. Goods pa. So dito, hindi na goods. Bumabalik na. Ito, hindi pa bumabalik ang kuryente. One way path lang siya. Isang diretso lang ang kuryente. Ito, bumabalik. Kaya pagka uminit to, babalik ng kuryente, that's the time na magkakaroon ng palya, mahina na ang pwersa ng makina dahil putol-putol ng kuryente. So ito. Ito guys siya, mga pasira. Aandar siya pag, mama, pag malamig ang makina, malamig ang ano, system, aandar siya. Pagka uminit, mamamatay, pupugak-pugak, mag-iiba na yung andar, palyado. At pumupugak. Ito yung goods. Goods na C D I. So yan yung kaibahan nila. So dito naman tayo sa isa. Ito, regulator to ng M I U I.
one two five. So yan, i-readingan natin. Walang reading. Baliktarin natin. Wala siya. Yan. Pero ang ano nito guys, ang negative nito ay sa baba. So yan. Hmm. Kaya lang lumuluwag eh. So yan. Ang negative nito guys, ito. Negative, positive. So ito siya kasi nasunog na, kaya pagka tinusok mo dito sa negative, positive, may reading. Pero pag binaliktad mo uli siya, may reading pa rin. Dahil dito, ito sa ignition coil, nasunog na tong uh, connection na to. At sa ito yung sa pulser niya. So yan. Yan kaibahan guys. So sana nakakuha kayo ng konting idea, kaalaman. This is AutoBoyz Zone. Maraming salamat. Good evening.